Hello mga bata! Si Lola V ito ng Lola Vi's Library. Ngayon ay babasahin natin ang kwentong may aral ng Ang Punong Marikit, kwento ni Segundo D. Matias Junior Iginuhit ni Rovi Jesher R. Saligumba. Tara, umpisahan na natin! May isang puno sa isang bayan na hinahangaan ng mga tao dahil sa taglay nitong ganda. Matayog ito, malago ang dahon sa mga sanga at hitik lagi sa bulaklak. Isang araw, tumingala ang isang maliit na halamang gumagapang sa lupa. Puno, maaari ba akong tumira sa iyo ng ilang araw lamang? Pakiusap ng halaman. Bakit? Tanong ng puno. Gusto kong makita ang sinag ng araw. Sagot ng halamang gumagapang. Napaisip ang puno. Huwag kang mag-alala. Gagapang lamang ako sa iyong katawan. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, ay aalis din ako. Pakiusap na muli ng halamang gumagapang. O sige, ipangako mo na aalis ka rin sa kabilugan ng buwan. Sagot ng puno. Marahang gumapang ang halaman sa katawan ng puno. Pero pagsapit ng kabilugan ng buwan, ay naroon pa rin ang halamang gumagapang. Bakit hindi ka pa umaalis sa aking katawan? Tanong ng puno. Naku, puno, makikiusap sana ako sa iyo. Pwede bang gumapang sa iyong mga sanga? Napakaganda at napakalaki ng iyong mga sanga. Pinapangako ko, aalis din ako sa susunod na kabilugan ng buwan. Pakiusap muli ng halamang gumagapang. Sige, pero pangako, aalis ka pagsapit na muli ng kabilugan ng buwan. At gumapang ang halaman sa mga sanga ng puno.
Hanggang sa dumating na muli ang kabilugan ng buwan. Sa palagay ko'y kailangan mo nang umalis, sabi ng puno sa halamang gumagapang. Nahihirapan na ako at hindi na makagalaw ang aking mga sanga at mga dahon dahil halos nababalutan mo na ako. Hindi nakinig ang halamang gumagapang. Bagkus ay itinuloy nito ang paggapang. Nakikiusap ako. Umalis ka na. Hindi ako makahinga. Pakiusap ng puno. Parang walang narinig ang halamang gumagapang. Itinuloy nito ang paggapang hanggang sa mabalutan na nito ang buong puno. Halos hindi na makita ang puno. Pati mga bulaklak nito ay hindi na rin makita. Isang araw ay nagtungo ang taong bayan sa kinaroroonan ng puno. May dalang itak ang mga ito. Kailangang putulin ang halaman na bumabalot sa puno, sabi ng alkalde ng bayan. Hindi na makita ang kahanga-hangang katangian nito. Pagkasabi iyon ng alkalde, pinutol ng taong bayan ang halamang gumagapang. Muli, tumambad ang dating katangian ng puno na marikit at kahanga-hanga. Wakas! Ano ang aral? Huwag abusuhin o samantalahin ang kabutihan ng iba.